Hello! What's good mga ka-KB? Ayan, welcome back to our channel. And for today's vlog, mga ka-KB, manonood tayo ng
Lighting of Christmas tree.
yun, lighting of Christmas tree. Yan, meron kasing giant Christmas tree dito sa main street ng Cookstown and may event sila ngayon. So, JK, ano makikita natin doon?
Lights.
Ay.
Sobrang lamig, 7 degrees.
Ayan, 7 degrees ngayon.
Pero next week, -1, 0, and 1 ang weather next week.
Ayan. And ine-expect natin na next week ay ano na, magi-snow.
Gusto mo yan?
1, 2, 3, 4.
Pare! I'm vlogging! You wanna say hi to my vlog?
You buy, bili kayo ng kebab.
<laughs>
Buy kebab here.
Pare.
Very good.
Yep. Pinakamasarap na kebab. The best kebab in Cookstown. See you later, pare. So, ayan mga ka-KB, yung puno. Mamaya iilawan din yan. Ayan, yung mga puno na yan. Ayan. Kahabaan ng main street. Ayan. Isasabay i-open yung mga lights. Mamaya kasabay ng Christmas tree. Right, JK? So, ayan mga ka-KB, nagpe-prepare na sila. Ayan, nakasarado yung main road ngayon. Ayan.
May show din, may stage pa.
Oo. Ayan. So, ayan, no, may stage doon. May mga show mamaya. May artistang pupunta dyan eh.
Sino?
Sila Coco Martin. Abangan natin. Sa si ano, Sarah Geronimo. Ayan, sarado na yung ano, yung portion ng main street. Ayan, may portalet pa. Ayun yung ano, yun yung stage. So ayan yung mga ibang ano, ibang mga nag-aantay din na magsimula tong ano, show. Ayan yung stage oh.
Ano sinasabi ko sa'yo?
Saan?
Yung Gino.
Ah, okay. So ayan yung main street. At ito yung stage nila. Ayan. At ayan na yung giant Christmas tree.
Dami ng mga nasa kotse, nag-aabang.
Ah, yung iba nag-aabang na yan.
Yeah, mamaya bababa yan. Tapos yung mga kainan, kumakain muna.
Ah, may iba kumakain lang. Kain din muna tayo. Hello guys! How are you?
Hello.
And
Hi, these are our friends from Cookstown and my workmate there.
yeah. And they also watch our vlog.
<laughs> Yes, thank you for watching.
Yeah. Yeah, and see you later.
See you later.
All right.
Enjoy.
<laughs> Bye guys.
Yes, thank you. <laughs>
Ayun, may video game truck oh, Jake. Pwede ano dyan, pwede mag-Dota. So nandito ako sa Subway and na-meet ko si Chari at si Ethel. Sila yung bagong dating na mga Filipina butchers dito sa aming company. Ayan oh, sila.
Hello po.
Hi!
Kamusta so far?
So far, kaya lang.
Okay, bago lang sa weather.
Kaya lang.
Kaya naman yung ano na eh, trabaho.
So weather. Yung work.
Kain tayo.
Ayan, so kumakain.
Kain na Phil.
Ayan, kumakain sila. Ayan, oh. Ganito lang mga butcher dito, pa Subway, Subway lang. Oh. <laughs> Ay nga pala, Friday, nag-start na kayo?
Sahod eh. Yeah, kaya nga.
Ayun, oh, uy, wow. Ayan.
Shout out. <laughs> Husband ko, butcher din siya. Hi.
Ayun.
Kasamahan ko sa Kapalong Supermarket. Hi, kay Cons Turalba. Thank you, Cons. Sino pa ba? <laughs> Mga kasamahan ko, hi na lang sa inyo.
Ayan. <laughs>
Punta kayo dito para sama-sama tayo.
Yan. Ate Ethel.
Shout out po sa manager namin doon sa Dragon, sa Digos po.
Ayan. Thank you po.
Thank you.
Ayan. Manonood din kayo ng ano, ng Christmas light?
Oo, mamaya.
Ayun, naman. Kita-kita tayo doon.
Oo.
<laughs> Bro, kain ka na kain dyan. Baka may shoutout ka. <laughs>
Shout out, Wembanyama. Talo na naman ako sa'yo.
Umover ka ba doon? Over?
Over.
Over. <laughs> How about you, JK? Shoutout!
No, thank you.
No shoutout?
Yeah.
Ay, medyo dumadami na yung tao, mga kakibi. Si JK, nagpapabili ng pailaw.
Spin? Sakit yata sa mata. Gusto daw yung nagsispin.
What do you like, anak?
Gusto ko yung fan.
Anong gusto mo na?
Ayun, nag-fan daw.
I want fan. That like that.
Ito? Ito?
Yes.
Ito daw.
It's beginning to look a lot
Wow!
Everywhere you go,
Ayun yung mga kababayan natin, oh.
take a look at
Hello!
it's glistening once again.
Ito si Jen, ano ko to? Kabalen ko, kabalen.
Silver lanes of gold. It's beginning to look
G, shoutout mo ako dyan! <laughs> Ayan, puro Pilipino, oh. Ang dami na namin Pilipino dito. All Pinoy. Peter, shout out mo daw mama mo.
It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. Take a look at the fireplace, it's glistening once again. Candy canes and silver lanes. Oh, it's beginning to look a lot like Christmas. Toys
Pangatlong taon ko na to dito. Ngayon na ako nagban. Kasi yung nakaraan, nagyayaya rin si GM. Niyaya ko sila eh. So yun mga kakibi, pauwi na kami and hindi pa tapos yung ano, may palabas pa doon pero hindi na namin tinapos kasi gutom na kami. Gutom na ulit. <laughs> So ayan, si nanay, pumasok na siya sa work, no, panggabi siya ngayon. How are you, JK? Did you enjoy?
Yes.
What can you say about the event?
Good.
So, nakakatuwa mga kibi, no? Napakasaya nung event kasi ang dami na rin mga Pilipino dito, no? Unlike last year, hindi pa ganun kasaya dahil konti pa lang ang mga Pilipino. Ngayon, ang dami na namin, nakakatuwa.
Guys, you know what? The show was amazing. Now I know what is the lighting event of a British Christmas tree.
But here it's Irish Christmas tree.
Yeah. I thought it was a British Christmas.
No, we're here in the Northern Ireland, so majority of people here are Irish.
Yeah. No, we are Irish guys, but Filipino style.
No, we're not.
We're Filipino style Irish.
Oh. Anong Filipino style Irish? Ayan. So, nakakatuwa yung mga Irish dito. Talagang, ano sila, they are very family oriented. No, buong pamilya sila talagang lumalabas and nag-e-enjoy talaga sila sa event.
So, ayan na mga ka-KB. Napakagandang tignan, no, yung main street.
Tata, you're using up all the batteries.
Grabe ilaw, oh. It's alright. So, yung parking hanggang dito. Ayan, may mga nakapark. Ayan, marami na rin mga iba nag-uwian. Ayan, pero yung mga iba talaga nagstay pa doon, no? Nagdi-dinner, nag-shopping. So, nakakatuwa talaga. Nakakamiss yung Paskong Pilipinas din, syempre. So, ayan, dito na kami sa bahay. We're here, JK. Maraming maraming salamat mga ka-KB sa inyong panonood. And this has been your ka-KB na lagi nagpapaalala that whatever you do, do it for the glory of God. KB out!
Bye!